Disyembre at trese dito po sa Barangay Catimon, Purok tres at uh, isang pong magsasaka ang ating mga kapanayam. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon po.
Ah, ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Candido Ventura, kagawad ng Barangay Catimon, Purok Tres.
Opo. So ito po ang uh, bukid nyo.
Opo.
Gaano kalawak po ito?
Ah, humigit kumulang po sa dalawang hektarya po yan.
Ayan. May nakita po akong punla na parang yung iba nakalbo. Ano po ba nangyari?
Eh, kasi po yan, nakuha po namin sa D A yan. Eh, isa po ako sa ganito ang itsura ng pagpunla ko, hindi tumubo yung mga iba. Yung mga nakakuha na mga kasamahan ko halos hindi tumubo. Andyan po sa kabila, binalasa po nila at nagpunla na ng iba.
Ayan. Pwede po malaman ano pong uh, klase na binhi itong uh, nakuha ninyo sa D A?
Ang nakuha po namin sa D A na binhi, X L eight po yan.
Uh,
Karamihan dito sa amin, X L eight ang nakuha nila na binhi.
at ganyan rin po nangyari.
Opo, ganyan po.
Oh, opo. Uh, ngayon lamang po ba ninyo naranasan na makakuha ng binhing hindi tumutubo?
Ngayon lang pong taon na ito.
Ayan. So, ano po gagawin ninyo? Ah.
Ah, ang binabalak ko po ay magpunla uli ng karagdagan para ah, may pangdagdag kung sakali mang kulangin po.
Ano pong binhi naman yung uh, iniisip nyo uh, ipandadagdag nyo?
Ang iniisip ko pong binhi na bibilhin ko po yung one six zero po.
one six zero. Ayan. Opo. So, paano yan? Ah, mahahabol pa ba yun? Yo.
Ay, siguro sasabihin ko din sa D A na ganyan po ang nangyari. Baka sakaling mabigyan naman ako ng ah, karagdagan na ipupunla.
Ayan. O, sige po, maraming salamat, kuya.
Maraming salamat din po sa inyo at nakarating kayo dito sa aming barangay Catimon.
At ito naman, ah, makakapanayam po natin yung mismo pong ah, nagpunla sa bukid ni Kagawad. Ah, kuya, magandang hapon.
Ah, magandang nga to. Magandang hapon din po, sir.
Ah, ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Erwin Martinez, sir.
Erwin Martinez.
Opo, sir.
Opo, so kayo po yung naghanda uh, ng punla.
Opo, sir.
Mga ilang kilo po yan?
Mga forty kilos po, sir.
forty kilos. So, dati na po ba kayo nagpupunla ng S L eight?
Opo, sir.
So, ngayon lamang nangyari na merong hindi tumubo sa mga ipinunla nyo?
Opo, sir. Ngayon lang po yan, sir. Dati-dati ng mga four, mga thirty po, sir.
O, mga ilang porsyento yung hindi tumubo? thirty percent po ang hindi tumubo.
Opo, sir. Opo, sir.
Ayan. Ah, paano ba nagpupunla ng ah, hybrid o ng S L eight? Sige, pakikwento nga po.
Ah, kasi po, sir, nung nagpunla po ako, sir, nung bago po ako, so nagbabad po ako, sir. Ma nagbabad po ako ng umaga, sir.
Umaga.
Oo, dalawang beses po ako nagpalit ng tubig, sir.
Opo.
Nung inahon ko po, sir, tapos inano ko siya, yung
May, oh, at may mga ngumiti naman sa mga palay.
binanlawan ko po yung tubig, sir. Meron po, sir. Meron pong umitim.
Opo. Oo.
Talagang nung paghugas ko po sa kanya, sir, talagang baho, sir.
Ah, maitim, mabaho.
Umasim po. Opo, sir.
Pero yung sinasabi ko, yung meron mga nakita naman lumabas na ugat.
Meron po, sir. Meron naman po, sir.
Oh, kaya isinabog nyo pa rin.
Opo, sir. Sinabog ko pa rin. Sinapalaran ko sa punla na yan. Ayan po ang naging labas niya. Kaya medyo mahina po, sir. forty kilos po yan eh. Ayan lang po yung naging labasan niya, sir. Mahina po.
O, sige po, maraming salamat, ah, kuya.
Ah, maraming salamat din po, sir.